Tanar.
Hmm. Wala nilalagay dyan.
Hey! Iwan si baby! Yari kay baby.
Shout out, baby Kagiliw.
Takot naman.
Yo, what's up mga kagiliw? Ayan, good morning po. Nandito tayo sa palengke sa San Ildefonso, Bulacan. So, Tiangge lang pala to, hindi to palengke. Tiangge, Tiangge lang. Alright. Kasama natin si Mami Kagiliw. Mami. Oh. Ano bibili natin? Mani.
Hanap pa naman ako minsan sa pag...
Ayan, pwede tayo pang bibilan mo natin damit si baby. Nandito. Tarnohan.
Dapat yung cotton.
Baka naman mamaya mabili mo sa'yo. <laughs>
Cotton ba to?
Yan na lang, Spider-Man. Pa, pa, cotton ba? Dami oh. Sa basketball, sa basketball court naka nakatayo. Ayan oh, basketball court. Tiangge daw to mga kagiliw, Tiangge. Tuwing kailan lang ba to, mami? Tuwing Sunday. Ayan. Kunin mo na isang spider.
Magkano sa terno? Pambata. seventy-five.
seventy-five. Ito na, medyo puti.
Maliit na po, daddy.
Ha?
Maliit.
Kasya pa yan ah. Maliit na.
Parang maliit na.
Yun na, tumatagal yung exposure.
Ito nga.
<laughs> Tumatagal eh, pinapatagal mo.
Oh.
Oo. <laughs> Kaya tagalan ng paghahanap para tumagal sa camera ah.
Maliit.
Nay, magkano po ang kilo ng manok? one ninety po.
What, ano?
Hello po. Ano po to?
Suman sa lihiya.
Suman saan po?
Lihiya.
Lihiya. Ito suman sa latek.
Lihiya.
Ano gusto mo? Suman sa latek? Alam mo yung latek?
Ah, hindi. Anong suman to? Ay, paras lang to.
Hindi.
Oo, yan.
Ay, ito.
Hmm.
Ito na lang.
Hmm.
Magkano, Nay?
singkwenta yan.
Dalawa na. Tanda niyo ba ako?
Hindi nga eh. Iniisip nga kita kung saan eh.
Tita ni Joy.
Ay!
Kapatid ni Tere.
Oo nga. <laughs> Pasensya na kayo. <laughs>
Thank you po.
Kano kilo ang saging?
<laughs>
Shout daw, may saging ni sir, oh.
Yung hindi masyadong hinog na hinog.
Eh, dito gawin yung mga bibita. Darling, saging!
Ayan.
Buhay.
Ayaw kasi ni baby na gano'n. Ay, patanggal na lang ako ng bulok na.
Ay, may kon.
sixty-five lang po.
Ayun.
Sige, Nay. Anthony na.
Boss, magkano kilo dito?
two fifty.
two fifty.
Mali.
Hindi na lang.
Alin?
May isa kilo po itong malaking to.
Wala naman siguro.
Ayun, dalawang maliit.
Alin? Dito ka.
Ayun, dalawang maliit po. Ayan.
Ay, isang kilo rin.
Nauga.
Ah. Okay, isang kilo.
Ah. Sa pusit po, magkano po? Isang kilo rin. Isang gusto pa pusit?
Gusto mo, Gigi? Ito ganito.
Gusto mo to? Magkano po kilo dito?
three hundred.
Mahal pala yun.
<laughs>
Dalaga po kita.
Dalaga bukid.
Ah, yan ang mga...
Dalagang dalaga. Dalagang dalaga.
Yo, what's up mga kagiliw? Ayan. Good morning po sa ating lahat. At ngayon ay birthday po ng Nanay Bianan at meron tayong kontian dito. Ayan po. Hello po, ay mga nagagayat.
Aba, naku.
Shoutout po. Ate, shoutout. Ayan, nagagayat na sila ng bawang, sibuyas, ayan.
Ay, hikma. Kamatis, kamango, at luya ay bawang.
Ayan. Bawang. Baby Kagiliw, at saka si Mami Kagiliw. Hi! Hi! Ayan. At tayo naman po mga kagiliw. Ayan, meron tayo ditong biniling, kuwan, biniling manok. Ah! At si Baby Kagiliw, nak! <laughs> Paano makakapag-get si Daddy?
Ayaw to.
Ayan. Oh, nako po! Nako po, ganito po ang buhay ko araw-araw. Kung anong ginagawa ko, nandun si Baby Kagiliw. Mm. Ayan na. Tayo po ngayon ay gagayatin natin yung binili nating manok. Ayan.
Si baby.
Ayan, bigay natin to, bigay natin to kay nanay.
Kutsilyo na.
Paano kung gumakas ka?
Ayan po. Paano nga po to? Paano ang lagay natin ito ngayon? Nak, punta ka muna kay mami. Dali, magagayat si daddy. Panoorin mo ako doon. Doon, dali, dali, dali.
Yun na.
O, ayaw pang umalis. Paano tayo gagayat yan?
Um, ano, makapagsinampalokan.
Ano po gayat to? Giniling?
Okay na ba yung bawang na yan? Ay, pang gano'n po yung
Dito ko
processor.
Ayun mga kagiliw. At ito, magtatatad na tayo. At ito si Lola Munti. Ano, ano pang gagawa niyo?
Ay, sinaing.
Ah, sa saing po bawal sa
Magsasaing.
saing.
Opo, kamo.
Balinsuso.
Ha?
Balinsuso.
Ang tawag?
Balinsuso.
Balinsuso.
Nagbabaling susuka mo ng sinaing.
Ah.
Oh, kagiliw. Ang mga kagiliw, eto.
Pa paano ba ginagawa dyan?
Kanin.
Ah, gaganyan na yan. Tapos dyan ilalagay ang bigas.
Nanay, ba? Dalar.
Hmm. Wala nilalagay dyan.
Yan.
Ano, ganyan lang. Ayun.
Lalagay bigas ngayon.
Ah, tapos lalagay po ng bigas dyan.
Mm-hmm.
Akala ko po lahat babalutin.
Eh, eh, tinatanong ko nga, kung babalutin eh.
Hmm.
Kasi ako nandun. Ano, tinatanong ko.
Kanya na tayo.
<laughs> Tapos lang natin maggayat ng manok. At dito, ayan, si Dico, Kuya Balnag, kukulis ng bibi. Ano luto dyan, Dico?
Kaldereta siguro.
Kalderetang bibi. Ayan. Saka dito, yan, ano ba to? Ay, yung sinaing. Kapait ng kawali. At dito mga kagiliw sa Bulacan, ang mga nanunulungan, mga babae. Mga nagluluto, nagagayat-gayat, nagluluto, mga babae.
Ayan, tumatapin tubig, hoy. Tumatapin tubig sa tubig.
Magaganda pa ka mo, mga bata pa.
Sa amin po, mga lalaki.
Tubig.
Sa Quezon, lahat lalaki.
Sa amin din, sa Bicol.
Sa Bicol po. Dito.
Mga lalaki. Mga lalaki, mga nagluluto doon.
Dito po. Oo. Dito mga babae.
Ah, galing pala.
Lola, ano po ba yan?
Ah.
Ano po yan?
Eh, Kwan, yung manok na iluluto.
Luluto po dyan ng manok.
Mm.
Ang dami po tayo ni Lola. Anong luto po? Ano po?
Pinatisan ng kaldereta. Pinatisan lang.
Pinatisan. Pinatisan. Parang mayroong bawang sibuyas, kamatis, margarin, toyo.
Wala kamatis yan.
Meron po eh.
Ah, meron.
Kamatis po. Kamara po, kamatis.
May kumain.
Saka asin.
Ay, eh, saan ba igigisa re? Ay, hindi nga, hindi nga pala palang gana re.
Ah!
Kakalilala sibuyas.
Hmm, sibuyas.
May bawang po.
Yan ang manok, kamo.
Woohoo!
Natapon pa.
Oh.
Oh, baka matapon.
Natapon niya.
<laughs>
Baka ro.
Oh, natapos.
Mga kagiliw, si Lola Monti po, ilang taon na?
Matapon. Eh, sixty lang.
eighty-three. Ang nanay,
seventy-one.
seventy-one, ang babata pa.
Oh, yun, seventy-one.
Bata pa kami.
Yun, forty.
seventy-one. forty.
Pito.
sixty-two. Ano, eighty-three oh.
Napakababata.
Nagkuha pa to, nagbubukid pa.
Ah, mga katanghalian pa lang, kamo.
Eh, silang kapulon.
Nagbubukid.
Lakas ng kapulon yun. Ah, hindi ganun yun. Mag-isasama mo sa ano yun. Kasama mo doon yun.
Nilalagyan pala ng kamatis.
Ay, pala kamo kami tata.
Tara na, hinihintay nyo. Ah, manok ba? Kala ko, kala ko camera. Ah, dyan lulutuin yung pinatisan. Ano bang, ano ba bang ibang tawag doon sa pinatisan?
Kaldereta, ganun din.
Kuya, ano ba ibang tawag doon sa pinatisan?
Kaldereta ata.
Kaldereta? Ah, di may, tuma may tomato sauce.
Nanay, tapos na ba yan?
Ako na bubuhat. Yung mga kagiliw, ayan na po. Pinatisan pala, parang kaldereta. Ayan. Ayan na dito.
Meron lang kasi na, meron lang kasi na mahilig talaga sa uling.
Ay, lalagay na doon. Ano ito lalagay?
Yan, ilagay mo na dyan.
Ano na lalagay? Ito.
Yan, yung manok. Ilagay mo, ibuhos mo na sa kawali na yan.
Ah, ito, bubuhos na.
Oo.
Ju, alis kayo dyan! <laughs>
Yo, alge.
Yung aso nakikita.
Dollar!
Kita yung aso. Ang bango.
Ayoko lang ng napakarami.
Salang mo ngayon. Mainit yan. Hali kayo man.
Yeah.
Yung mga ma, anuhan mo lang, ano? Walang ihap lang ah. Ako po, si Pwede pagkain. Ako, dadamihan ako ng dadamihan.
Ayan. Ayan mga kagiliw. Pinagsama-sama na lahat ng ingredients. Carrots, patatas, na matimplahan. May as mayroon na rin sili yan. Ayan. Ayun mga kagiliw, ayon sa mga nakakatanda. <laughs> Mamaya daw po pala lulut hahaluin yan. Kapag naluto na yung suka. Tawag nila dito, pinatisan. Sa ibang term, kaldereta. Ayan na po mga kagiliw. Yung pinatisan. Tinikman natin kanina. Grabe, sakto yung lasa.
Sakto nga ang lasa eh. Kalupit. <laughs> Hmm. Tapos yan, mag-iihaw ng tilapia. Ayan, tilapia natin. Tilapia ng Taiwan.
Malaki.
Mga pulang buntot. Ganito yung mga kalalaki. Lalaki pa nga yata to eh.
Hinuhuli niyo ron.
Ayan, ganyan kalalaki. Ito, binabalik na namin yan. Mga ganyan kalalaki. Ito, binabalik namin to. Ayan, mga ganyan goods.
Sobrang laki ng isda ron.
<laughs> Dito oh. Ito yung mga binabalik. Oh. Two, three fingers lang to. Binabalik namin oh. Four fingers, binabalik pa nga niyan. Ganun talaga yung habol namin eh.
Dito, dalawang daliri lang, kakainin na ng tao.
All goods na.
Isahan eh. Isasalang mo lang si Marisa. Mahinang mahina lang ako.
Sasala lahat, sama-sama na.
Hindi.
Mais.
Dapat may hawang may hawang.
Naasin. Wala pang mantika.
Kulang ang mantika natin. Ay, Donna, kulang ang mantika.
Nasa ba yung mantika ko, ha?
Tapos may mantika mo do?
Hindi, ayun ako, kuya.
Ngayon po mga kagiliw, at nakaluto na kayo na yung pinatisan. Ngayon lulutuin naman natin yung yung bibi. Ayan. At ang magluluto si kuya. Tapos doon nag para sa spaghetti. Ayan sila na po gumagawa niyan. Anong luto yan kuya?
Kaldereta natin.
Kalderetang bibi. Ayan oh, sarap niyan. Kuya na dadali.
Ito, pastang nilande.
Ah, set up natin camera.
Eh, nakapang ganunan.
Hindi nga ano yun.
Wow! Sarap!
Ganun sa alas, sumasagitsit.
Mm-hmm, parang baka, baka naman napakanghang yan.
Chef na chef, si kuya.
Na chef.
Kuya, ba't ang liit ng sandok mo?
Oo nga.
Andiyan na yung sandok na malaki yan.
May ginagamit namin eh.
Tama lang yan, may ano naman eh.
Lalagay kasi tayo ng tubig eh.
Sa timbang tubig ba kailangan natin yan?
Hindi, lalagyan nga natin ng tubig. Hindi tuloy masangkot lang ngayon.
Oo. Oh, Abay, malago ang happy birthday ah.
Hindi Hindi sumasagitsit.
Ah! Aba?
Malago pala happy birthday anak dito.
Oo.
Ano?
Pang sandok lang sa kanin. Maandar ba to? Nagiliw? Maandar?
Manda.
Pag mag-shoutout ka ba?
Hindi ba nag-shout out ka na?
O sige kuya, kung hahalo.
Maikling masyado. Kunin ko sandok na malaki.
Hindi ko lang eh. Iko.
Ah, mapapasama ka dito. Sige, talon. <laughs> Talon. Tatalon na.
Diyan mo na yung tapon yan kasi.
Yun yung sasabaw natin.
Mamaya, ang tapon natin yan.
Okay.
O, ito pahawakan ni Moni na.
Kula ko.
Oh, ere, ere, ere.
Sandok.
Ah!
Ang matinti siya, wala.
Maliit.
Napakalaki naman sa kawali.
Inami apoy mo kung dumidikit.
Kalakas sa kawali, ano?
Kalahating kawali, sandok eh.
Dapat naman may taog yun.
Dikit na. Okay na ba kayo dyan?
Para masarap yan.
Kailangan mahaba eh para kwan eh. Hindi mababad sa apoy.
Ikaw?
Nakagutom ka na. May kanin, may ano doon.
Lagyan mo na si Marisa para susak siya.
Pagkaluto si Ted, minsan hindi ka makakain.
Yung corned beef ba?
Ito hindi pa nga pala.
Oo, lagyan na rin natin.
Oo.
Sali?
Oo. Para ano sa ano, ano sa apoy.
Sige, eh, Sa siya.
Ah, naku, maglalaba daw sa
Dalawa.
Oh.
ano.
Dalawa.
Sa binagbag.
Hello, iba?
Una, Pangilinan, kaya maglalaba sa
Dalawa para mabilis.
Sige, halo.
binagbag. Oh, bahala ka nga kako, kaya alam magluluto.
Yan, ganyan ang mga chip talaga eh. Yeah.
Buhos na lang. May dalawang sagwa.
Oo.
Wala ka ako kung magluluto eh, bahala ka. Muro. Muro. Sasamahan kita, ine, bayaran mo lang ako. Hindi.
Si Edwin ba nagpupunta ini?
Sasama, babayaran ko pala eh.
Ini. Saan?
Sabi nag
Binagbag. Binagbag, napunta. Pero malalaban talaga.
Maglalaba talaga kami sa binagbag.
Oh.
Eh, sabi ni Edwin eh, yung daw tubig, saan dadali? Pag naglaba ka, saan dadali tubig?
Bakit?
Abe, siyempre, pwede, pwede padala sa palay yun.
Di ba?
Oo, eh, nagpapatuyo ng palay eh.
Naman tayo maghalo. Dalawa ate haluin.
Eh, konti lang naman lalaban mo.
Oh, paano nga mag-ano ka bang magpapatakbo ng tubig?
Eh, baka ayaw.
Saka kung halimbawa man, doon naman matatapon sa ano yun eh. Doon sa bakante na ano, wala namang palay doon.
At saka konti lang naman.
Sabi parang ito.
Eh, pag ako'y naglaro ng labahin doon, dadali ko ng lahat.
Eh, siyempre.
Dadali ko na lahat ng kumot,
Sa init.
Kaya nga.
kurtina,
Ay, sasakay sa...
Kaya nga isama mo.
pati ng kama.
Kaya nga isama mo ako, bayaran mo lang ako.
Isasakay pala. Eh, ang wasin.
Woo! Aki, ako lang mag-isa eh, kulang pa yun.
Asa nang lalagyan buso?
Eka,
Baka matapon to.
Nako,
kukuha ko na.
Teka na.
hindi pantay, hindi, hindi pantay.
Ooh!
Teka, teka na.
Lagyan ng kalang dito pag ano, no?
Ooh!
Ito, mapasok na yan. Ah, sige.
Tita, lilok yung kuwan. Yung resort.
Bal!
Oo.
Asa si ano?
Lore, layuan mo muna yan.
Glory, kumain ka muna.
Kumain na lang sa
Pabuhatin natin, Ray.
Saan?
Sa loob.
May lagay na doon.
Hindi, yung ano, ano muna, yun, yun muna.
Eh, kain mo.
So,
Hop.
Bahala kayo.
Moy, kumain ka na doon.
Ah, usok. <laughs> At yun mga kagiliw. Ayan na po yung ating kalderetang bibe. Ayan. Tawag nila dito is kaldereta. Pero para sa amin sa Quezon Province is parang adobo sa gata o ginataan to. Ayan.
Wala, walang uuwi.
Ay mga kagiliw. Medyo dinamihan pa namin yung sabaw is kasi sobrang sarap ng sabaw mga kagiliw. Ito, lalo sa kanin lamig. Quality. Yan o.
Hindi pa. Yummy.
Yummy, yum, yum, yum.
Nagpa-vlog ka ba?
Yum, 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 yum.
Oh.
Ano kuya?
Kaya, kain tayo man.
Sandok na.
Ah.
Tinimplahan na yan ni kuya, hindi na tinikman.
Hmm.
Walang tikim-tikim. Yun o. Quality.
Hello guys! Hello guys! Hello mga kagiliw!
Eh, napakasela naman. Hindi pwede nang may aso, hindi pwede nang may bata.
Mami! Hi! Hello mga kagiliw!
Ay, bawal may bata.
Ito, pakita mo si Twenty. Nakagiliw na ako. Hi mga kagiliw! Na, tita. Tita Gillian. Na, Tita Gillian.
May T V ba? Malaglag.
Hindi man ka nagpapaklok sa camera.
Ah, malaglag.
No, no, no!
Ano na, may video ako.
Hello mga kagiliw!
Pangalan ano kaya? Apat. Halimbawa, apat.
Marites time!
Yung na yun.
Marites po time! Ka na?
No, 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 no.
Ate Gillian!
Si, Ma- si Maring Olive,
Eh, sa'yo pina, ano, ini...
Magkano naman na rin?
Kagaya ng iba yun.